Yung bagong palabas ng Uy, ulul pa ako.
Oo, no. Tapos na rin po sana, no?
Good morning, class.
Ah, morning, ma'am.
Morning, ma'am!
Tumayo naman kayo, napakalousy niyo naman.
Morning!
Ma'am, tamad kami.
Ma'am, college na kami.
Ano naman?
Ma'am, tingnan mo, ang pangit ka ng ilaw niyo eh.
So ganyan ka na, maarte ka. Hindi ikaw bumili.
Wala pang aircon.
Hindi magpatayo ka ng aircon?
Ba yan?
Wala kami setter.
Cheap naman ang school na to.
Hindi umalis ka, pinilit ka ba dito mag-aral?
Wala man lang.
Ewan ko sa'yo.
Wala man lang desk.
Kaya ba?
Pati teacher walang blackboard.
O ikaw?
Oh,
Ano ka?
Ma'am.
Ba't ka late? Ano? Ano? Bakit ka late?
Masyado naging busy.
Bakit busy?
Hindi ko po.
Busy saan?
Ewan ko sa'yo.
Kakaharot? Huwag ka na sumagot!
Kanino? Susumbongin ako. Ala, lagot!
Okay!
Lagot ka, ma'am! Lagot ka!
Takot ko sa atin na ako.
Oh!
Lagot ka!
Gaya! Gaya!
Lagot ka, ma'am!
Sumama ka sa amin! Sino nampal sa kapatid ko?
Ala!
Ha?
Sino nampal sa kapatid ko?
Hindi, sino kapatid?
So you're telling me I'm a liar? I'm a liar? Answer me, I'm a liar?
Hindi po, ma'am. I'm sorry.
Paano mo ako sinagot? I'm a liar? I'm just returning the favor.
Sabi ko po, I'm sorry. Sabi ko po, I'm sorry. Ganun po kita sinagot.
Sumasagot-sagot ka na?
Opo.
Leche, leche! Sinungaling ka!
Baka! I'm a liar!
Yeah! Ganda ng palabas namin!
Walang iya ka!
Ayan! Bugbugin natin siya!
Walang iya kayo! Pare-parehas lang kayo!
Ay, kasama pala ako! Sorry naman! Tara, bugbugin natin siya.
Huwag na lang. Walang iya kayo!
Kaya ako!
Rape!